Yun po.
Apparently, hindi ka daw shy about plastic surgery. Ano yung...
Yes po. Lahat po ng nakikita niyo, gawa po 'to. Lahat po, kahit opo, wala lang ngayon yung kuko ko, tinanggal ko, pero lahat po talaga.
Mahal yan!
Actually, hindi yun yung question ko, but thank you for admitting that.
Opo.
But the question is, ano yung message mo to people who are... Because there's still a stigma at the moment. Kahit na 2023 na, people are still judgmental about plastic surgery.
Yes po.
What would you say? What's your message?
Ako po talaga, sobrang proud po talaga ako na ako po kasi talaga ang nag-open ng Retoke sa Pinas na maging open po tayo. At vinlog ko po talaga lahat yan, lahat ng journey ko, lahat ng pagsusuka ko, 7 days recovery, hanggang sa in-injection na ako ng general anesthesia na tumirik na yung mata ko, pinapakita ko talaga sa kanila.
Ah, talaga?
Kasi maraming natatakot, pero kung pakiramdam nyo, yun yung makakatulong sa inyo na mag-boost yung self-confidence nyo, bakit naman hindi? Wala namang masamang itry, pero
Be safe lang.
naniniwala ako na oo, doon tayo sa safe.
Be educated and know the
Oo. Oo.
Oo, doon tayo sa safe, huwag tayo sa mga doktor kwakwak sa tabi-tabi porket mas
doctors and ano. Tama.
Oo.
mura, kasi minsan mas doon tayo napapahamak at nadali po ako niyan. Kaya talagang inano ko yan.
Ha.
Wow.
At syempre, nasa vlog mo rin yun, for sure.
Yes po. Kaya ang ano ko, ang advice ko sa kanila, basta love naman tayo ni God. At alam ko love tayo ni God, as mas masaya siya pag happy tayo.
Oo.